Nagmamadaling pumasok ang tingin sa orasan.
Idol naman kung gaano ka
Pag nahuli ng ilang minuto ay kakaltasan.
Quality yan.
Aligagana pa para kumakalaman yung tiyan. Di dapat ka mabagal bawat tawidan sa daan.
Lakas ng talsik ah. Gigil ah.
Pagdating mo pa lang ay gamit na gamit ka agad.
Lang yan,
Kayod kalabaw kung alilain ka sinasagad.
Pulso ng damdamin.
Umaasta pa na amo yung katrabaho kung tamad. Pareho lang naman kami sumasahod at bayad.
oh, kinapal.
Aminadong empleyado, pagod na ako. Hirap na sa trabaho ay gagawin ka pang
Huwag mo isumat.
<laughs> Wala, hindi nakasum yan pare ko.
bobo. Mga nakapalibot pa sa'yo pakitang tao.
Hindi ako traidor, hindi ako traidor.
Sunod-sunuran nyo ako pero di ako aso.
Tapos,
Na dahil lang sa pera kaya ako tinatyaga to.
Eh, explain mo paano ginawa.
bago ko nagawa yan, inihaw muna ako.
Kasi alam kong di ako pwede magreklamo.
Oh, tapos,
Paulit-ulit sa sahod, pambayad ng atraso.
Tapad-tapad na.
Di madali ang
walang nyog.
Siyempre kasama na kaya
pinagdadaanan naming mga empleyado.
Ay, kaya, ay.
Hirap ng buhay, wala nang bago. Lalo na kapag isa kang empleyado.
Women science? Yun oh.
Kahapon pa yan?
Kahit na anong sipag ay kulang pa rin ang sikap.
Ito, masipag na muling may sampayan.
Kinakapos pa rin minsan dinadaing na mahirap.
Masipag na mason.
Hirap ng buhay, wala nang bago.
Kasama yun.
Lalo na kapag isa kang empleyado.
Ay, mali.
Kahit na anong sipag ay kulang pa rin ang sikap. Pinakapos pa rin minsan dinadaing na mahirap.
Sige, lalagyan ko daw.
Ilang taon nang tawag sa akin empleyado.
Oo, lagyan daw.
Kung sino-sino lang pumutok, ako'y kontrolado. Minsan ay wala pang kapalitan sa trabaho.
Lagyan daw, oh.
Pagkahaba-habang pagod ang natatamo ko, maiiyak ka sa galit at sa pagkainis.
<laughs> Ina, one hand ah. Oh, yun na, oo. Oh, oh. Oh.
Abunado ka pa minsan kapag meron kaming test. Ayoko ng ganito, gusto ko nang umalis. Sawa nang maging alila, sawa na ako magtiis.
You know? Dapat may yosi laging hawak.
Wala pang yosi.
Mamaya pa.
<laughs> Mamaya pa. Okay na yan. Ang haba na masyado yan.
Eh, you know? Sabi mo subscribe, subscribe.
Please subscribe in production, my YouTube channel, and my name is YouTube channel Tata,
You know? You know?
and my page Tata Vlog.
Tata Vlog. Tangina.
Ganito lang kayo makakita.
Vlog take over na, vlog take over na.
Ano take over? <laughs>
Vlog take over. Tapusin mo na yung vlog mo. Ano sasabihin mo?
Ito na ang pagtatapos.
Galing kay paring mo, ay.
<laughs> Time.
Time na, oh, time na.
Tama na, panoorin mo na.